Julia Barreto, galit na galit kay Kim Chiu matapos kumalat ang kagustuhan ni Gerald Anderson na magkaroon ng comeback projects. Grabe si ex, napaka-red flag. Hinahayaan na magkagulo ang mga kababaihan. Akala niya mas lalo siyang kinagwapo ang ganyang pag-uugali. Mas lalo tuloy na nadidismaya sa kanya ang pagbabalik. Ang sigaw nga ng mga netizens, tumanda na lahat-lahat, nagmature na, pero yung pag-iisip mapaglaro pa rin ng mga kababaihan. Kawawa naman si Kim Chiu. Walang ginagawa pero laging nadadamay at napagtutulungan. Ito nga ang ilang opinion. I agree. Si Kim ay para kay Paulo. Wala akong masabi tungkol kay Pao. Gwapo, maalaga kay Kimmy. Gusto siya ng mga magulang ng aktres. Para kayo sa isa't isa. Huwag magpapadala sa sabi-sabi ng iba. We love you, KimPau. I'm happy for both of you. God bless you always and forever. Maging matibay kayo sa dami ng mga naninira sa inyo. Hayaan lang sila na magsawa. Magsasawa din yan sa mga sinasabi nila sa inyo. Ayon pa sa binahaging komento. Siyempre, alam ni Kimmy na masasaktan si Paulo. Maraming ginive up si Paulo ng mga projects para lang ma-priority niya si Kim Chiu. Green flag yan. Hindi sasayangin ni Kimmy yung effort ng aktor. Sobrang appreciate, maliit man o malaki. Gagawa at gagawa ng paraan para mas maging matatag silang dalawa at hindi magpa-apekto sa mga naninira o nagbibigay ng issue.